Mga katangian ng taong mahilig mangutang. one. Nagagalit sa'yo kapag hindi mo pinautang. Yung sila pa ang may ganang magalit, sila lang ang mangungutang. Akala mo may pinatagong sa'yong pera. two. Kinukonsensya ka, yung sasabihin sa'yo na parang hindi mo naman ako kaki-, kakilala o parang ibang tao naman ako sa'yo, babayaran naman kita agad. Sasabihan ka pa kung anong araw siya magbabayad. Pero kapag dumating na yung araw ng bayaran, palagi siyang napapako sa kanyang pinako. three. Magaling mambola, kayang-kaya niyang magpaikot ng tao. Magaling kasi siyang mambola. Mahusay siyang magsalita at magpuri ng kapwa. Alam na alam niya kung paano makuha ang kiliti ng isang tao at kumagat ka sa pambobola niya, doon na siya mangutang sa iyo. four. Madrama ito yung mga taong mahilig mangutang na nagdadrama dahil may utang pa sila at alam nilang mahihirapan silang mangutang, umutang sa taong nilalapitan nila. five. Babayaran ka nila pero makalipas lang ng ilang araw, andyan na naman siya para mangutang. Para bang pinatabi niya lang sa'yo yung perang pinambayad niya sa utang.